Ganito na pala kainit yung Manila, guys. Sa sobrang init, sunog na yung damo dito sa may N A I A. Kaya dumiretso ako nga ng port sa Tondo para kumuha ng ticket. Uwi muna ako ng probinsya. Ngayon alamin natin kung magkano ang pamasahe ng motorcycle at isang pasahero. Kasi balak ko kasi magdala ng motor sa probinsya. Kaya alamin natin kung magkano ang pamasahe dito sa Tugo, guys. Ngayon nandito na ako sa Tugo, guys, para ma-inquire ng pamasahe ng motorcycle at passenger. So nakikita ko na yung Tugo na barko. Yan pala yung sasakyan namin papunta probinsya. Ang una mo palang gagawin dito is kumuha ka muna ng ticket mo sa barko. At guys, klaruhin ko lang, hindi pala pwede kumuha ng ticket sa motor kapag wala kang ticket sa barko. At kung meron ka ng passenger ticket, doon nila ibabase yung kung anong araw ihatid mong motor mo sa pier. At example, ang biyahe ko ay May eight. So May six pa lang, ihatid mo na ang motor mo sa barko kasi two days before kasi ihatid. At yun pa lang yung araw na makuhaan mo yung ticket yung motor mo. At meron sila ditong naka-indicate na notice na two days before talaga ihatid yung motor bago ang biyahe mo sa ticket mo. At nagbabayad na tayo ng ating ticket sa barko, no? So two thousand seven hundred forty ang pamasahe ng tao sa barko. So Manila to Visayas yun, biyaheng Batangas, Iloilo at Bacolod. At ang pamasahe naman sa motor kung Visayas lang is four thousand five hundred. So kung Mindanao naman is five thousand. Yan po ang rate nila dito kung meron kang motor na dadalhin. Ang total cost ko sa pamasahe is umaabot siya ng seven thousand two hundred forty pesos. At dahil may ticket na ako, pumunta agad ako dito sa Motor Trade Baclaran, guys, para kuhain yung original plaka ko sa motor para hindi ako sabit sa mga biyahe doon. Mahirap na kasi kung walang original plaka. So ayan, maraming plaka nakatambak. Magto two years na pala to dito pala sa Motor Trade. Ngayon ko lang kinuha, guys. Sa wakas guys, nagkakaplaka na rin tong motor ko. At sana naman nakatulong yung video natin, no, para sa mga gustong mag-commute at alam nila kung magkano mabudget nila pag-uwi.